Okay, maliligo po si Summer. Summer. Summer, tingin. Summer. <laughs> Ayaw tumingin. Okay, tingin, tingin, tingin. Oh. Ang hirap mo naman kausap. Tumingin ka nga rito. Pinatitingin kita eh. Oh. <laughs> Ganyan siya. Madamot sa picture-picture tsaka sa video ito. Okay. Ligo siya. Ligo, ligo. Kailangan ko ba kasi ano? Oh, muna muna daw pa. Sabi sa YouTube, muna daw pa. Ewan ko, ano bang estilo na yan? Hindi ko una-una pa pa. Umuta. Ito. Shampoo. Shampoo tao.
Di ba pwede nga, ano, Doy? Di ba pwede tres na yelo? Doy. Haba pa rin ang apelyido mo? Ito, hero niya. Mga apelyido mo yan? Ang haba. Pangalan ko. Wala, wala ka ba paintindi? Oo.
Pagpag, pagpag. Teka lang, teka lang. Alis. Eh, tapos na. Ganyan po pag-aalaga ng aso. Lalo na ngayon, summer na. Alagaan niyo po sila, paliguan ninyo. Hindi naman tayo nagmamagaling. Pero mas maganda na po yung yung napapaliguan niyo sila kasi summer na eh. Na, pupunasan natin.
Ito po si Summer. Kailangan napapaliguan sila ng husto dahil mainit ang panahon ngayon. Siya po si Summer. O, sige na, hatid na. Lalo na po ngayon, mainit ang panahon. Alagaan niyo po yung aso ninyo. Alagaan ninyo sila. Kailangan nilang alaga talaga. Pakainin niyo sila, hindi tira-tira. Kailangan maayos na pagkain. Ano po? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manuel Bautista. Ganyan po mag-alaga ng aso. Medyo responsibilidad din sila. At ay magawa, ginusto natin magkaroon ng aso eh. Hindi naman, nung araw wala po kaming aso eh. Ewan ko ba? Dinala ni Diego. <laughs> Tapos nangingi pa siya ng isa, kaya naging dalawa tuloy sila. Pero ganyan nga, andyan na, alagaan na lang natin. Ha? Paliguan, mainit lalo ngayon, mainit ang araw ngayon. Summer time. Sige po, hanggang dito na lamang. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share and share na. Ako po, senior na ako, pero sige lang. Laban lang, ika nga. <laughs> Bye-bye. Bless us.